Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo, araw man o gabi, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Kaya kung gusto mo ay gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan at dapat wala kayong pagdududa o pagdadalawang isip sa mga ganitong usapin. Pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka ng isang dahon ng laurel at sulatan mo rin ito ng kanyang pangalan at apelyido ng isang beses lamang. At pagkatapos mo nang masulat sa papel at sa dahon ng laurel ang kanyang pangalan, ay pagsabayin mong tupiin ang papel at ang dahon ng laurel. Huwag po kayong mag-alala kung mapupunit po yung dahon ng laurel as long as natupi mo na ito. At pagkatapos mo nang matupi, hawakan saglit, ilapit sa baba mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin, araw man o gabi, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, ilagay itong ritual sa likod ng case ng cellphone mo o di kaya pwede mo ito ilagay sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito gabi-gabi sa tuwing ikaw ay matutulog. At kinabukasan, kung hindi ito safe sa unan mo, kunin ito at dalhin kahit saan ka man magpunta. At paniguradong sa pamamagitan nito, hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo at sa lahat ng oras pakakaisipin ka ng partner mo. At itago o dalhin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang ang papel at ang dahon ng laurel. At kung sakaling nagustuhan mo ang epekto nito, ay pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.